Facebook page ni RENDON Labador deleted na. Ipinamas report siya ng mga fan. Tingnan nga natin kung totoo, Jay, kung na-delete talaga. Ano ba yun, guys? Boss, boss! Ha? Boss? Ibalita nga, boss. Bakit ka na? Ano yun? Trending and trending. Wala lang Facebook ni Boss Rendon. Wala lang Facebook ni Boss Rendon. What? Wala na, boss. Paano mawawala? Eh, naka-blue badge yun. Wala, boss. Nahanap ko lang. Kailan pa mag-search nga dapat ako ng footage natin. Kaso wala eh. Ha? Nag-search tapos eh. Ay, boss, tingin dyan, boss, tingin dyan. Sigurado ka pa rin ko. Nang pa? Hindi, boss. Ito. Wala. Sa rin wala, ha? Boss. Hello? Eh, no, ano ba eh? Ay, i-click niyo, boss. Click niyo. So, wala na, diba? Wala na, boss, oh. Wala na nga ako to, ah. Wala na yung page. Ay, wala na yung blue badge, no? Wala na, boss. Yung one point eight million na page, wala na yun. Wala, boss, eh. Na-delete ko. Tapos mahirap ako naghahanap. Hindi ko hanap ko. Kawawa naman. Ah, boss, eh. Saan na si Utong, eh? Wala, tuloy akong nagawa. Ngayon lang yan. Ngayon lang yan, boss. Kaya naghahanap ako, boss. Naghahanap ako. Parang may nadaanan pa ako kanina eh. Yung post niya, yung parang sinita niya na naman si Coco Martin. Ah, oo, boss. Nakita ko rin, boss. Nakita ko. Si Coco Martin, inano niya. Yun na yung last post niya. Nagkabuhol-buhol yung traffic ko. Walang permit pala itong Coco na to. Oh, hapon natin, boss, kanina ba? Kanina, kanina, boss. Mga alas diyes yun. Wala, bago lang, bago lang. Di mo na nakita yun, no? Wala na, boss. Hinahanap ko nga yun, boss, kasi wala ni page niya. Kasi yung huling tinira niya, si Vice Ganda yung laban, yung laban. Sa lahat po ng bumubuo ng M T R C B. Good job po. Wala pa lang twelve days, di ba? Case yung boss. Tapos parang may nadaanan ako, ipinamas report siya ng mga fan. At di mas mundo, pinamas report. Kaya ganun. So yung ano, ten million na fans ni Vice Ganda Showtime, nagkaroon nagsama sa kanila, nasa walang abuso. Pero hindi, pero hindi pa siya natinag dun eh. Ngayon, tinira niya si Coco. Ay, mas maraming fans si boss. Siguro nagsanib pwersa yung It's Showtime. At saka yung Batang Quiapo. Ay, mas report. Ay, boss, bakit boss? Eh, nawala doon ah. Zero all na. Putik. Iba talaga, no? Wala na, boss. Paano? Magaganda yung ano, boss, brang. Paano ba yan, boss? Pero hindi pa rin talaga ako imposible. Ha? Ganun pala yun, no? Pag na-mass report ka talagang mawawala yung page mo, no? Delikado pala yung boss. Ang masasabi ko dyan. Kawawa sa mga siyon. Talagang siyon. So, yun, dude. Paano yan? Kasi kanina alas diyes, meron pang post. Nakita mo, boss? Parang yun yung ano eh, ang sinabi niya doon, parang yung tawag dito, yung may ka-traffic. O empleyado, estudyante, nahirapan umuwi dahil sobrang traffic. Ano, boss, wala ka sa traffic, ko, wishes. Kasi may nag-taping na naman daw siya ng walang permit. Walang permit, boss, sabi na rin. Di na tayo maniwala. Wala pa wala tayong ano, paano tayo ma... I G kaya, boss, I G. O kaya ano? Hindi yung I G, nakita ko meron pa eh. I G na, boss. Kasi ang, ang alam mo ang mali dito sa ginawa ni RENDON Labador. Alam mo ang mali? Ano, boss? Ano, boss? Parang kinalege niya si Coco Martin eh.
Mapakira. Parang, panoorin niya yung story niya. Parang ano eh, challenge niya si Coco Martin na di mo kaya, parang ganun eh. Ay, oo, boss, gawa yan. Ito sobrang bilis. Di, ten o'clock. Anong oras na ngayon? Alas dose, two hours lang, Jay. Mas report na, na mas report. Wala na, wala na, boss. Ngayon, nasa pa na yun. Wala na. So, wala na sa Facebook si RENDON Labador. Wala na. Tuloy na talaga, boss. Wala tayong magagawa. Bagay, boss. Sa tingin ko ba mababalik ko yan? Ayun, hindi ko lang alam, boss. Di, mo, di natin mas report yung boss. Mas report, no? O baka mamalata yung mga fans nyo, ano? Baka sa Facebook, hindi kaya ako yan. Nagbago na ako. Ay, hindi na ako ganun eh. Di, alam mo, kampi ako dyan sa mga yan. Oo, oo, matuturo yan. Last na dahil so time, kampi ko yung mga yan. Buta mo muna si Utol siguro ba mamaya? O, boss, halulong mo niyo. O baka hindi niya pa alam na nawala na yung page niya.